Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Rey. Ang tanong niya ay sa mga babae, ano ang mas masarap? Yung aanuhin ka o yung mag-E S S ka? Siya natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Sa mga naiingayan po, sa mga nagtitilaukan na mga manok, inuulit ko po, paulit-ulit na po ako, hindi po sa akin yung manok. Ako po kasi ay nakatira sa isang baryo. Yung baryo na marami siyempreng mga kapitbahay. Alam nyo naman na kapag tumilaok ang isang manok, siguradong may sasagot yan at sunod-sunod na sila. Okay po, hindi rin naman po ako makapag-vlog ng gabi kasi marami na po kami dito sa bahay. Nandito yung mga anak ng kapatid ko, nandito yung kapatid ko, siyempre yung asawa niya at yung anak ko. Kaya hindi po makabelo kapag halimbawang gabi. Kasi nga po, nandito na lahat. At nakakabelo lamang ako kapag ka nasa eskwela na yung mga bata. So sana po naiintindihan nyo at matagal na nga po akong hindi nakablog kasi nga po umorder ako ng panibagong mic. Yung talagang may noise reduction, kaso talagang kahit po mahal na yung aking in-order ay talagang hindi kayang patahimikin yung ingay ng manok. May naririnig pa rin po talaga, kaya pagpasensyahan nyo na po talaga. Humihingi po ako ng pasensya kapag halimbawang may ingay po ng manok. Sana po ay maunawaan ninyo. Hayaan nyo po at pagka nakabili ako ng kondo ay uh, tatahimik na rin yung paligid ko. Kaya umaasa na lang talaga ako sa mga panonood ninyo. Huwag niyo po akong iiwanan para makabili na tayo ng kondo natin at para tahimik na rin yung paligid natin. At para magawa ko na rin yung mga ibang pinapagawa ninyo. Okay, so may goal tayo. Huwag niyo akong iiwan. So ano nga bang masarap? Sa mga babae, ano nga ba ang masarap? Para sa akin, ang masarap ay yung aanuhin ka. Siyempre, maraming pwedeng magawa kapag ka halimbawang may kasama ka. Kapag ka halimbawang may umaano sa'yo.
Okay? Kasi kapag kahalimbawang S S ka lang, hindi ganun kasarap, pero masarap pa rin naman. Pero iba pa rin talaga yung pakiramdam kapag kahalimbawang may kasama ka. Kapag kahalimbawa kasi na inaano ka ng iyong asawa o ng iyong jowa, iba yung pakiramdam. At kapag kahalimbawang nilabasan ka ng gata, makakarami ka. Hindi katulad ng nag-i-S S ka, syempre hanggang isa ka lang. Kasi alangan namang dadamihan mo, eh nag-iisa ka nga lang. Yung bang kapag ka halimbawa nag-i-S S, eh gusto mo lang makaraos ka. Hindi katulad ng halimbawang nag-aanuhan kayo, makakarami ka. Makakaisa, dalawa, tatlo, apat, lima ka pa. At kapag ka halimbawang nangyari yon, sobrang sarap ng nararamdaman ng isang babae. So sana sagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.